Nabalitaan nyo na ba itong sumisikat na kainan ngayon sa bayan ng Baliwag na sa halagang limang piso ay may rice ka na at sampung piso naman ay may ulam ka na? Char! <laughs>
Kamusta mga ka-food lover? For today's video ay samahan nyo kami dito sa Mababang Bakod. Balita namin ay nagsuserve sila dito ng mga murang pagkain na nakakabusog. limang piso sa kanin at sampung piso sa ulam. Ano pa hinihintay nyo? Let's go and simulan na natin to!
Heto nga at nandito tayo ngayon sa pinipilahan at pinagkakaguluhang kainan sa Bulacan. Paano ba namang hindi mga ka-food lover? Eh sa halagang fifteen pesos eh may rice ka na at may ulam ka pa. <laughs> Ikaw na ang bahala kung may additional ka pa. Located nga pala ang Mababang Bakod sa Balagtas Street, Barangay Concepcion, Baliwag City, Bulacan. Open sila dito Monday to Sunday from eight A M to ten P M. Mapaalmusal, tanghalian o hapunan man yan ay siguradong masasolve kayo dito. Meron sila ditong buttered garlic rice, skinless, sweet longganisa, luncheon meat at ham. Meron pang spring rolls, hot dogs, chicken nuggets at eggs. Sobrang daming pagkain, sobrang daming choices. Dahil lahat ng ulam ay sampung piso lang. <laughs> Dahil hindi nyo aakalain na sa sobrang taas sa mga bilihin sa panahon ngayon, eh nagagawa pa rin nilang magtinda sa murang halaga na siguradong pasok sa inyong panlasa at hindi sobrang masakit sa bulsa. Kaya naman let's go mga ka-food lover at mukbangin na natin ng mga orders natin. <laughs>
So yun nga mga ka-food lover, no? Eto na ngayon yung in-order natin. Ang pinakamurang pagkain na sinuserve dito sa Mababang Bakod. Meron sila ditong sunny side up egg. Meron din silang longganisa, bologna, hotdog, tsaka ham. Meron silang fried rice na halagang five pesos lang. So, tikman muna natin yung rice nila. Para may margarine, no? Try natin. Hmm, masarap. May margarine at nalalasahan mo yung bawang. Hotdog mga ka-food lover. Okay. Hmm. Parang tender juicy ah. Hmm. Ang sarap. And guys, napakamura oh. ten pesos lang per ulam. ten pesos lang ang ham, ten pesos ang hotdog, ten pesos ang itlog, ten pesos lang din para sa longganisa, ten pesos para sa bologna. Hmm, bagong luto ah. Mainit. Ngayon ako nakakita ng murang kainan na gaya nito. five pesos. Meron pa ba nun ngayon? Hmm. Mura na. Mabubusog ka pa. Try natin itong egg nila. Yung egg nila is sunny side up egg. Oh. Ang ganda ng pagkamalasado. Sarap ihalo sa kanin. Lalagyan mo ng toyo at saka mo sasamahan ng ketchup. Hmm. Panalo.
Hmm. Sarap. Saka makakakita ng ganito kamurang pagkain. Pero masarap. Hindi siya tinipid. Pangmasang presyo. Hindi ka maselan. Goods na goods to. Malinis. Hindi maanggo yung kanin nila. Hmm. Hmm. Sarap. So yun. Yung mga ulam nila dito masarap. Yung mga pagkain din recommendable at saka malinis. Kasi ganito lang ako ulit nakakain ng pagkain na five pesos lang ang rice at uh, mabubusog ka na.
Eh totoo nga po na mura na, busog ka pa. Kaya naman pakinggan natin ang mensahe ng Mababang Bakod.
Mula po dito sa Mababang Bakod, iniimbitahan po namin kayo na pumunta rito mula po alas otso ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Ang mga menu po natin siguradong sakto sa bulsa nyo at swak sa panlasa nyo. Kaya po sa lahat ng mga nagpupunta dyan, maraming salamat. At sa mga hindi pa nagpupunta, subukan nyo po para mapatunayan nyo na talagang mura.
Eh opo, salamat nga po dahil napasaya at nabusog nyo kami sa murang halaga. Ikaw ka food lover, natry mo na bang mag food trip sa pinakamurang resto sa Baliwag? Huwag nyo palampasin to dahil siguradong makakatipid at mabubusog kayo dito. O paano, hanggang sa muling pagkikita mga ka-food lover. Paalam! Hehe!